Good day mga boss, meron tayo ditong isang Mio i 125 at ang issue nito ay nahagok pag siya ay naarangkada o kaya naman ay nasa biyahe ka tapos nagminor ka, tumigil ka, kaya naman ay nasa traffic, pag nagminor ka tapos umarangkada ka ay nahagok na siya, ayaw nang humatak. Kaya ngayon ang gagawin natin, dahil ito naman ay 2018 model pa na Mio i, sigurado meron na dito mga repair na nangyari. Ang gagawin natin dito, i-tune up natin ang kanyang TPS. Tapos, pero bago natin i-tune up ang kanyang TPS ay i-check muna natin yung kanyang butterfly kung siya ay nasa tama pang buka. Baka kasi mamaya ay in-adjust nila to. Asan ba ako? Baka mamaya in-adjust nila ito. Kahit ituno natin ang kanyang TPS, sala pa din yon. Dapat nakasarado talaga yung kanyang butterfly. Kaya ang gagawin natin ngayon, hindi natin basta-basta i-tune up ang kanyang TPS. Titingnan muna natin yung loob ng kanyang throttle body para ma-check natin yung kanyang butterfly kung nasa tama pang buka. Baka mamaya nga in-adjust to. O, hindi natin alam kung ano nangyari para tayo ay nasa tama. Meron na ako dyan nakaabang na wire. Mamaya ko na lang sa inyo papaliwanag. Check ko lang tong kanyang butterfly. Okay. Okay mga boss, ayan, bukas na yung kanyang throttle body. At mukhang nasa tama namang posisyon yung kanyang tawag dito. Nasa tamang posisyon naman yung stopper ng kanyang butterfly. So tama naman, okay lang yan. Medyo madumi na rin. Sinusubukan kong tanggalin yung tornilyo para makalas natin yung throttle body. Ang problema ay napakatigas. So tinigilan ko na at baka mamaya ay maputol ang tornilyo. Madisgrasya pa natin. Madudoble ang ating gawain. Kaya ngayon, i-tune up na natin ang ating TPS. So yan, napaka-importante na gawin natin muna mga boss yung pag-check ng ating butterfly. Baka mamaya nga kasi ay ito ay ginalaw na ng mga daddy pang gumawa nito. Kaya Dahil sa na-check na natin siya, pwede na tayong pumunta sa pag-check ng ating TPS. So may nakaabang na ako dyang wire. Ginawa ko na yan kanina para dire-diretso na ang ating trabaho. Siya nga pala, pwede natin kasing gawin dito pagka tayo ay mag-tune up ng TPS. Huhugutin lang natin yan. Meron dyang wire na blue na may guhit na red, tapos isang porong blue. Yung kanyang yellow ay yung nasa gitna. So doon tayo maglalagay ng wire. Kaya naman tayo ay naglagay ng wire dyan para hindi siya naglulus. Gawa ng pagka tuturukan lang natin ng pardible yan o kaya naman ay karayom. Ang problema natin, yung dulo ng ating digital tester ay ganito lang. Kaya kailangan lagyan na lang natin ng wire na ganito para wala siyang kagalaw-galaw. Tapos saka natin dito ikakabit. Dito natin sa ikakabit siya sa positive. Tapos yung kanyang negative ikakabit natin sa body ground o kaya naman ay sa ground ng battery. Tapos dapat mga boss, ang gagamitin nating multi-tester ay digital. Kailangan ikabit natin siya sa 20 volts. Pinakamababa niya na ay 2 volts. So sa 20 volts, kuha na natin dyan ang mula 2 volts pataas hanggang 20. Kaya dyan lang natin ilalagay ang ating multi-tester. Tapos kailangan ang magiging volts niya pag siya ay nakaganyan lang, nakatigil lang, ang volts niya pagka tinester natin dapat siya ay 0.68 to 69 volts. Tapos pagka naka full throttle naman, dapat siya ay naka 4 volts. Yun ang hahanapin natin paggamit ng ating tester. Kaya ngayon ang gagawin lang natin, kakabit na natin itong dulo ng ating tester dito sa yellow ng ating TPS. Tapos isasaksak lang natin. Sasaksak natin yung TPS.
Ganyan. Tapos dapat luag na yung kanyang tornilyo. May tornilyo dito itong TPS, yung pinakalak niya, yan oh. Yan, luluwagin natin yan para maigalaw natin itong TPS. Tapos yan, nakakabit na. Ito namang negative ng ating tester, nakabit natin dito sa body ground ng motor o chassis. So ito na, nakakabit na siya. Nasa 20 volts. Pag binuhay natin o pag sinusi natin ng ating motor, naka-on na yan. Yan ang kanyang reading. So malayo. Kailangan mahanap natin yung 0.68 to 0.69. Malayo. Kaya siya ay nahagok. So luluwagan ko lang. Yan, nyo. Naglulus. Oh, sala na. Sala, sala, sala na yung kanyang reading. Naglulus eh. So kaya ito naglulus. Kaya mahirap. Dapat talaga nakapirmi yung inyong ano. Yan. Tayo nyo, nag 0.78 na. Dapat yan ay 0.68 to 69. Tapos 4 volts pag tinhrottle. Subukan natin i-full throttle kung anong reading niya. 3.97. Yung malayo talaga. Dapat 4 volts yan. Sige. Luluwagan ko lang yung tornilyo ng kanyang TPS para maitama natin. Okay. Naluwagan na natin mga boss yung tornilyo ng TPS at siya ay nasa 0.81 pa rin. Nakakabit na yung ating body ground. Nakaset sa 20 volts ang ating voltmeter. Ang ating TPS ay nakakabit din yung wire dun sa yellow papunta sa positive ng ating tester na multi-tester. Tapos gagalawin natin to. Tingnan nyo mabuti mga boss. 0.68. Layo ano? 0.69. Gawin natin 0.69.
Ayan. 70.69. Malikot. Ayan. Tapos bibirahin natin tong throttle. Dapat siya ay mag 4 volts. 3.90. Ah, pwede na yan. Pagka kasi ibababa natin tong ano sa umpisa, sa minor, ibaba nga natin ng konti. Pero nagpo 0.69 na eh, pwede na yan. Hahapitin pa natin yan, gagalaw pa yan. So yan, nahapitin ko na yan mga boss. Pag nahapit ko yan, tingnan natin kung magbabago pa. Okay mga boss, at ito na yung ating ginawa. Nakailang paulit-ulit tayo ng kalas-kabit, kalas-kabit ng TPS dahil hindi magkaigi doon sa 69. Ibig sabihin mga boss, hindi lahat ng tune-up ng TPS ay 69. Gawa ng ang nangyari dito sa amin, sa ginawa ko, hindi ko siya nakuha sa 69. 69 volts nang siya ay naka-close ang throttle. Nakuha ko siya sa 58, 59. Tingnan niyo yung kanyang andar sa 58, 59. Napaka-smooth, napakaganda ng minor. Ayan. Lagay muna natin to. Ayan, napaka-smooth ng kanyang minor. Tapos responsive yung kanyang throttle. Samantalang kanina, nung siya ay nakalagay sa 69, hindi namin maitama yung minor, tapos palyado. Mula sa 81 to 69, wala, parang naka 81 pa rin. 81 volts sa naka, ano lang siya, naka minor. Wala siyang tamang minor, namamatay, palyado. Kaya ang ginawa ko, pinaandar ko siya ng naka-idle, tapos niluwagan ko yung kanyang TPS, tapos pinihit ko siya ng mano-mano. Na nakuha naman natin, nagkaigi naman. Dahil wala tayong tools para, anong tawag doon?
Yung star.
Ha?
Yung star.
Oo. Yun, niluwagan na lang natin siya ng nakababa. Kaya ngayon ang nangyari, hindi lahat pala ng Mio i 125 ay kuha sa 69.
Hindi pare-parehas.
Dahil ito ay hindi to 69. Ito ay 59, 58, 59. Background ko ulit aring aking multi-tester dito.
Yan. Tapos yung ating positive, natanggal ang ating positive. Hindi ko na nga lang ilalagay ito dito. Gaganto ko na lang. Grounded din naman yan. Tapos ang ating multi-tester, ilalagay natin, baliktad. Ilalagay natin sa 20 volts. Yan ang ating multi-tester. Mamaya mo ilagay. Tapos itong dulo ng ating multi-tester, ilalagay natin dun sa yellow. Susundot na lang natin at nakailang ulit na tayo. Hindi natin makuha. Tapos, yan ang kanyang reading. Naka 0 siya. Bubuhayin na natin ng battery. Ang susian. Yan, naka 61 siya. Pero 58 lang talaga yan. 58, 59. Yan ang ano niyan. Yan ang kanyang volts. Sa naka-close ang kanyang butterfly. 58 to 59. Diyan namin nakuha, o diyan ko nakuha yung tamang minor at saka tamang idle. Malakas siya, sakto lang. Kaya hindi ko alam kung tama tong ginawa ko. Diyan ko nakuha eh. Kasi hindi talaga natin makuha sa 69. Nakuha natin sa 59.
Hagok. Hagok.
Hagok talaga sa 69 to 68. Ay nung inilagay ko dyan sa 58, nagkaigi. Kaya kung meron makakapanood natin na nito na mas maalam, baka pwedeng kayo ang magbigay ng paliwanag kung bakit nagkaigi siya sa 58, 59. Tanyo naman, napaka-smooth ng kanyang andar. Tatanggalin ko na uli ang aring ating tester. Tapos, papaandarin natin. Nakailang paandar talaga kami nito, nakailang testing. Walang pagbabago, ganun pa rin, napakahirap. Pero ngayon, isang start mo lang, okay na. Yan. Napakaganda ng minor. Responsive yung kanyang minor pagka pinihit mo dito. Meron siyang response. Huwag na natin galawin para okay na yan. Kanina, papatay-patay pa yan pag binumba mo sa 69, 68.
Focus nga.
So, ayan. Mula sa 81 to 69, 68, bumagsak siya sa 58. Ba't nagkaganon? Nagkaigi siya. So siguro sa video ito, Pwede nating ilagay na title dito, hindi lahat ng throttle
Positioning sensor.
TPS o throttle positioning sensor ay nakukuha sa 69 ng Mio i 125. Yun lang yung ating matututunan dito na pwede palang mangyari yon. Pero sige, tingnan natin kung meron magko-comment dito ng kung bakit nagkaganon yung ating ginawa. So comment down below na lang kung bakit nagkaganon sa mga marurunong na. Nagkaigi talaga siya, oh.
Walang throttle throttle.
Oh. Sige. Kung tutuusin mga boss, sa 69, ibababa mo sa 58. Hindi mo makukuha ang ano niya, tamang minor. Kung talagang sala tayo, wala eh, kuha eh. Kaya wala tayong magagawa, kundi yan na lang ang ating gawin. Ilagay siya sa 58. O, nagkaigi naman, ewan ko lang kung sa tagal ng takbo eh ganun pa rin. So ayan. Hanggang dito na lang mga boss ang video ito at salamat, nakagawa tayo ng panibagong video. Sigurado naman may natututunan dito. Dito tayo, dalawa. Yung 69, pwede sa 58. Ba't nagkaganon? Pwede yun. <laughs> Okay na mga boss, hanggang dito na lang ang video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Kabit na natin ito. So, titape na lang ating binutas.